What's up, mga peeps? Welcome back again to my channel. If you just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So, meron naman tayong panibagong vlog for today. Ito yung bakit naghahabol sa'yo yung ka-L D R mo. So, check it out!
A few moments later.
So, ayun na nga mga peeps, sa mabilisang, isang mabilisang vlog lang to ha, kasi apat na rason kung bakit naghahabol sa'yo yung ka-L D R mo. Number one, hindi niya kayang mawala ka. Kumbaga, bigla ka niyang ginost after one year ng pagchat-chat yung dalawa. Bigla ka niyang ginost mga pips at biglang bumalik kasi na-realize niya na hindi niya pala kayang mawala ka. Number two, naaalala niya yung mga good thing na tungkol sa'yo. So, ito yung mga afam na kumbaga, kasi sa mga afam, mga pips ha, mabilis talaga silang magdesisyon. Kasi yung mga, yung mga afam, yung mga na-experience ko ha, mabilis silang magdesisyon mga pips. Kaya napakabilis din sa kanila na i-block ka.
Baka di lang talaga tayong dalawa.
Yan, sino ba mga, mga, mga nakaka-relate dyan ha, na biglang binlock, tapos unblock ulit ng mga afam nila. So ayun, isa yan sa rason kung bakit naghahabol, naghabol siya sa'yo ulit, kasi naaalala niya yung mga good thing na ginawa niyong dalawa. Kahit sa video call pa yan, naaalala niya yon, kaya naghabol siya ulit sa'yo. Kaya ikaw naman, huwag kang magpakarupok dyan, biglang high lang ang afam mo, ikaw naman ako, umikot, yaga, umikot, <laughs> isang high lang ng, ng afam mo sa'yo, naku, di ka na mapakali, umikot agad yung puwet mo. <laughs> Number three is, alam niyang sa'yo lang siya masaya. Naku, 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 nakaka-relate ako dito mga pips. Dati pa yan ha. Yung mga bigla kang binlock, unblock ulit, tapos block, tapos unblock na ulit. Ako nang parang nakakasawa na din. Kasi nga, hinahabol ka niya ulit. So kapag ganun mga pips, na feel mo nga na hinahabol ka ulit ng afam mo, huwag ka ring bigay agad. Siyempre, magpaka, magpakaano ka naman, hello. <laughs> Huwag ka naman magpakarupok agad ha. Kasi nga, alam niyang nasa, na, alam niya na, na, alam niya na sa'yo lang siya masaya. Kumbaga, yes, may nahanap siya, may mga nakakachat siyang iba, pero iba yung na-feel niya nung ikaw pa lang yung kausap niya or yung ka-video call niya. Sa last na tayo, number four. Number four is wala siyang mahanap na kagaya mo. Naku, may, nang, nangyayari talagang ganito mga pips ha. Kasi may mga viewers ako na nagme-message sa akin na ganito, na kumbaga bigla silang ginost, biglang bumalik yung afam nila kasi na-realize daw ng afam nila na kahit sa dami-daming babaeng na, na nakakausap ng afam is wala talaga daw siyang mahanap ng katulad ng isang girl. O, di ba?
Haba ng hair, abot hanggang abroad. <laughs> Kaya ayun mga pips, ha, that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I am now signing off.